Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Leo sa period na to? Pwedeng nangyayari na ha? Itong magiging reading natin o mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy, masculine at feminine energy. Pwede rin naman na wag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising Sign kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. So, meron tayong Five of Wands, Two of Pentacles, at Eight of Wands. Nyari. Mm-hmm. Bakit kaya may Five of Wands dito? Eh, malaki ang chance na may competition. Mm-hmm. Sa sitwasyon na to. Pero dagdagan natin. The Hermit. May nabuo na akong senaryo. Kaya lang, paano ko idudugtong tong Two of Pentacles? Teka, ano ba tong Two of Pentacles? Queen of Cups. So, ito yung bida natin. Pero wait lang. Five na naman, oh.
So, game, magsimula na tayo. So, Five of Wands, ano. Then, clarify ng Seven of Wands at The Hermit. So, ang dating sa akin sa workplace to, merong enemy ang iba sa inyo sa workplace. Whether alam nyo to o hindi pa. Ang dating, may rivalry doon eh. Competition. Nagpapagalingan doon sa workplace o uh, sabihin natin may naiinggit, may nagsiselos. Basta may someone na laging nakikipag-compete. Okay? Ngayon, yung bida natin ay introvert. Nandito kasi yung The Hermit eh. Saka babae. Yan, dito na papasok ng babae. Yung bida natin babae, pwede rin namang lalaki kung introvert. Pero, ang description bukod dun eh, may karelasyon. Pero hindi kasal. Wala ring anak. Yun yung description ng bida natin na introvert. Okay? Ngayon, dito sa Two of Pentacles, Five of Pentacles, ang dating sa akin, pahihirapan ng iba sa inyo nitong hater nila. Kasi nandito yung iba sa inyo sa Two of Pentacles na ang dami nyong inaasikaso, di na magkanda ugaga. Pinagsasabay-sabay na ang mga task. Hindi pa tapos dun sa task. Binigyan ulit ng bagong task. Or binubuli in a way na yung trabaho dapat nung hater, ipinagawa na rin dun sa bida natin. Ganun dating na para bang tinatambakan ng trabaho yung bida natin dito.
Kaya magiging hardship tong card na to. Pero temporary lang naman yan, don't worry. Kasi nga busy, laging busy dahil nga ang daming ginagawa ng bida natin. Tinatambakan siya ng trabaho. Or ang dami niyang trabaho tapos wala man lang tumulong sa kanya. Busy yung bida natin dito. Ayun. Ang maganda, nandito yung Eight of Wands. Kasi may nabasa ko, ano eh, yung Eight of Wands ay card din siya ng multitasking. Pero ang maganda dyan sa uh, Eight of Wands natin, eh, mabilis lang din niya maaayos yung problema. Sabi natin, oo, dadaan yung Five of Wands, ay Five of Wands, ano yung Five of Pentacles, eto. Dadaan sa buhay ng bida natin yung Five of Pentacles na may kinalaman sa hardship. Pero mabilis lang din maayos ng bida natin yung problema. Dahil haharapin niya rin agad. Hindi niya tatakbuhan or hindi siya magiging lazy. Tatapusin niya agad yung mga trabaho para hindi siya matambakan. So, ganun ang dating dito. Sa Eight of Wands. Ayusin niya agad-agad ang mga dapat tapusin kahit nahihirapan siya. So, career reading to, ano? So, dahil career reading, eh di walang clue. Pero mag-iingat sa mga taong bully, oh. Ito yung bida natin. So, yun, oh, may mga taong chismosa, chismoso sa paligid. O hater, basher. Na gusto ng drama. Conflict, tension. Masaya sila sa ganoon, Diyos ko. Mga toxic people. Anyways.
Okay, susunod na card. Eto. Since mabilis tayong natapos dun sa isang deck, gamitin natin to. Bihira ko lang gamitin to. Ginagamit ko lang pag mabilis natapos. So, dito sa part na to may reverse. May reverse cards. Kanina wala, di ba? Hindi naman kasi ako nagbabasa ng reverse cards talaga. Pero sa case na to, since may kodigo naman, eh di why not? Di ba? May iba lang. Sa ibang scenario. Hindi ko akalain na Four of Swords, abundance card din yun. Ito ang nakalagay. Mm-hmm. Mukhang may recovery na maaaring mangyari. Dreams come true. Oh, all your dreams are coming true. Kasi may ano tayo, judgment. Ito ay more like resurrection ng something. Na deads na buhay. Ex ba to? <laughs> Ewan ko, yung iba sa inyo, mukhang may reconciliation sa ex, lalo na kung yun ang wish.
Tapos ang magiging reaction ng iba sa inyo pag nagbalik tong ex. Kasi may Ace of Swords tayo eh. More like reconnection ay posible. Communication. Dito sa ex nga. So ito yung reaction ng iba sa inyo, maging Nine of Wands in a way na magiging matapang harapin yung ex. Regardless kung anong nangyari sa past. Ganon. Kumbaga, kung magparamdam yung ex, mukhang haharapin naman ng iba sa inyo yung ex nila o re-reply yan. Mm-hmm. Or siguro, papalo din to sa magiging matapang. So sabihin natin hindi maganda yung breakup, yung cause ng breakup. Tapos all of a sudden, biglang magpaparamdam yung ex, magiging matapang i-voice out yung sama ng loob nila na hindi nila nasabi dati. Eh, ganun dating eh. Para bang pagbalik ng ex, sasabihin ng iba sa inyo lahat-lahat ng sama ng loob niya na hindi niya nasabi dati. Itong dalawa. Or anything na kinimkim niya ba na hindi niya nasabi, edi ayan, bo-voice out niya dito sa Ace of Swords. Ganun dating. So may iba sa inyo na may chance na mag-reconnect sa ex. Ngayon, ito yung possible zodiac sign ng ex. Uh, Virgo? Teka, Virgo ba ito? Oh, sige, Virgo, Sagittarius, Aries. Ngayon, kung di man para sa inyo itong reading, edi baka para sa someone na malapit sa inyo, kakilala o idol. Ito ang possible zodiac sign niya. Aquarius, The Tower, Scorpio, Aries ulit. Ito, the World. Ay, Saturn. So, Capricorn, Aquarius, Aquarius ulit. Aquarius, Aquarius. So, dito naman tayo sa susunod. Susunod na deck. Ibang senaryo ulit. Isa lang ba to? Uh-huh. El Alegria. Uh, Messaggere. Mm-hmm. So, ano to? Mukhang makakatanggap ng mensahe ang iba sa inyo. At ang mensahe ay manggagaling mula sa uh, kagrupo, kaibigan, ka-workmate, kakilala. Parang group chat to ah. Kasi marami sila. Ito message. Uh, so ano pa? Or sabihin natin yung mensahe ay all about celebration dahil nagsis- nagkakasiyahan sila o nagiinom. So, hap- happy message, surprise message, new opportunity, wish come true, yung laman ng mensahe. Or sabihin natin may, may reconciliation na maaaring mangyari. Regardless kung ano yung pinag-awayan. O recovery mula sa pagkakasakit, o recovery mula sa pagkakatalo, recovery mula sa pagkalugmok, or bankruptcy, or financial issues. Or baka manalo ang iba sa inyo sa something like case, legal case, or gambling, or kung ano man pinaglalaban ng iba sa inyo, mukhang mananalo ang iba sa inyo. Kaya ayan, magsi-celebrate.
Or baka ano, may, ang mensahe ay all about party, wedding, birthday, celebration nga, na-attend daw, umattend daw doon sa celebration, wedding, engagement, baptismal, ano pa ba? Or any form na lang ng party. O baka ano to, sabihin natin, nag-apply, matatanggap. Kaya ayan, may celebration, parang new opportunity, new opportunity. O promotion, or magiging somewhat fortunate, lucky yung iba sa inyo. Kaya ayan, nagsasaya. So again, information, pwede rin regarding pregnancy kung yun ang nais. Kasi mahirap mabuntis para sa iba. So, kung yun ang nais at nabuntis, edi yun na yun. Yun na yung good news. Or mensahe about festivities, nayayayain yung iba sa inyo. Festivities. Uh-huh. Anyways. So again, mukhang happy news. Good news. Celebratory news. New opportunity. Maganda naman yung laman ng mensahe na matatanggap ng iba sa inyo. Oh. Or information. O news. Ano to? El Amante. So may lover boy tayo. Ano kaya to? Mm-hmm. Nag-iisip eh. Ano kaya to? Planning? Research? Pensyero. So, sabihin natin may iba sa inyo. Whether kayo mismo to or may someone na para bang akit ng ligaw. Plano, plano umakyat ng ligaw or planong manligaw or planong i-pursue yung crush nila. Pero more like lalaki siguro.
Lalaki yung nag-iisip manligaw o mag-propose ng feelings or mag-confess ng emotions, attraction. Ay, parang lalaki nag-iisip dito. Ganda ting. May magugustuhan siya. Parang balak niya manligaw. Ngayon, kung in a relationship na siya, eh, sabihin natin nag-away sila ng jowa niya, edi plano niyang makipag-ayos, umakit, umakit ng ligaw, sila na nga. Plano niyang suyuin yung partner niya kung nag-away sila or mag-away pa lang. Yun yung plano niya dito. Pinag-iisipan niya kung paano gagawin niya para patawarin siya ng partner niya. Hmm. Ngayon, kung babae yung nanonood, edi may partner siya o love interest na nag-iisip sa kanya. Anyways, dito na tayo sa huli. Huling deck. Babasahin ko na lang tong part na to para mabilis. Kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Madali lang namang intindihin to dahil basic English lang to. Kukuha lang ako ng tatlo. So, ulitin ko, kunin nyo lang yung mensahe na fit sa sitwasyon nyo. Palobat na pala yung ilaw ko kaya madilim. Medyo madilim or sa cellphone ko lang. Anyways, sabi dito, openness. Be open to receiving divine guidance in relationships. Mm-hmm. Ito gusto nitong mag-flip. So sabi dito, moment. Think of a special moment that brought you and your partner a lot of joy. At ang huli, mm-hmm. Indication. Watch for signs that lead you to true love. Mm-hmm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.